Mayong bungkag. Ayan mga kabisdak. So ipakita ko sa inyo mga kabisdak no, paano tayo maggawa ng stand ng ating bike. Yan, nakasanda lang ito mga kabisdak no. So gagawa tayo ng stand. So abangan nyo mga kabisdak. So ito na mga kabisdak no. So hindi ko napakita kanina. Oh, grabe mga kabisdak. Hirap. Pero pagtiyagaan natin para may sandala na yung bike. So ito mga kabisdak no. Ah, ayan, pakita natin. Dito natin ilagay oh. Dito natin ilagay. So ito, susunugin muna natin. Pakita ko sa inyo mga kabisdak. So, sunog. Tingnan natin. Oh, sunog na. So yan mga kabisdak, nasunog na. So ito na isa mga kabisdak ko. Ayan. Ibang klase ito eh. Parang stand kasi niya. Susubukan natin mga kabisdak. So yan na siya mga kabisdak ko. Na-stand na siya. So yan. So pinturahan natin tapos sisimento. Abangan nyo mga kabisdak. Yo, what's up? So tapusin na natin mga kabisdak no. Yan. Hindi pa natapos. So galing ako sa hardware, bumili akong ganito. Pangtali natin dito. Ito may nat natalian na natin no. Tapos bumili ako ng body filler. Anong tawag dito? Body filler. Pang ano, sasa pang sasakyan to mga kabisdak no, yung pang similya ng sasakyan. Pahiran natin to. Tapos pinturahan natin ng itim pagkatapos yan. Ito na mga kabisdak no. Ganito yan. Ganito yan. Hold me now. Yung stand natin ng bike mga kabisdak no, pagandahin natin. Pagandahin natin mga kabisdak. Hirap mga kabisdak. So taas yata ito isa.
So yan na siya mga kabisdak. Ito na lang, ipaslak dito. Tapos ito. Ipakita natin mga kabisdak no, paano maghalo. Kung kuha lang tayo konti mga kabisdak, no. Yan. Ganyan, tapos haluan na natin konti. Yan. Konti lang. Tapos i-mix. Pampatigas mga kabisdak. Parang bato. Parang bato. Tapos ilagay natin dito. Ilagay natin dito mga kabisdak. Tapos ilagay sa gitna to. Yan. Testing natin mga kabisdak. Testing natin, testing natin. Oh. Grabe haong kayo mga kabisdak. Oh. <laughs> Okay na kayo mga kabisdak. So yan na mga kabisdak, no. Batakan natin dito. Pati sa ilalim. Parang bumigat. Timpla na tayo. Mahala to na mga kabisdak, no. Parang bato to siya mga kabisdak pag tumigas. Lagyan konti. Takpan natin. Ano kasi. Yan. Pahid parang ano. Parang hindi nagagalaw. Parang lalong hindi gumagalaw mga kabisdak. Hindi na natin pagalawin to. Kasi hindi basta-basta yung natin. Yan na mga kabisdak. Grabe na puno na. Yan.
Titigas to siya mga kabisdak. Tibay, timpla tayo ulit. Whew. Natapos din. Ito na mga kabisdak, no? Balot na balot to. Okay na siguro to. Bigat-bigat naman. So liyaan muna natin mga kabisdak at saka pinturahan natin. May pintura tayo na itim. So liyaan natin sa labas. Dito na tayo mag-spray sa loob kasi mahangin sa labas.
Yan na mga kabisdak. So dubulan natin. Dalawang spray parang ano. Bigat. So yan na mga kabisdak. Tapos na. Yan. Yan, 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 yan. So testing na natin mga kabisdak, no? Yung bike natin. Tapos ito yung ginawa natin mga kabisdak. So testing na natin. Sana i-testing. Yan. Testing, testing. Oh, so yan na siya mga kabisdak, oh. Diba? Yan. Tusok lang siya dyan mga kabisdak, oh. Tusok. Tusok lang natin dito. Kasi natin mga kabisdak. Yan, oh. So yan ang mga kabisdak ko. Tapos na. So abangan nyo mga kabisdak yung susunod natin gawin. So bye bye na.
Thanks for watching.